Mga kababayan, uh, June twelve po ang petsa ng uh, official na paghain. Oy, Enad, uh, thank you sa pagpapakulay po. Deeply appreciated. Hello, Sir Eric. Good morning. Thank you, Donna. Nor Laigan, maayong aga in Lovelyn Heart Pande. Mona Lisa Aidere. Okay, watching from Saudi Arabia. Uh, Jasmine Talahoron, good morning. And Marilyn Orig. Good morning ka, Eric. Ingat palagi. Let's start na. Para makala, makahaba-haba ang talakayan naton. Wayo Boyles and Heidi Sacro. So, we, we send our prayers of uh, uh, solidarity to the family of those who perished sa hindi magandang pangyayari po dyan sa India. At ngayon din po mga kababayan, habang pumapasok na mga viewers natin at mga kasama sa Talakayang Bayan, uh, officially po ay uh, naisubmit na ang uh, petition for interim release ng legal team ni Pangulong Duterte sa I C C Chamber. At ito po ay officially received na sa petsa po na June twelve. At uh, tatlo po ang naging batayan ng panawagan or petisyon. Una, si Pangulong Duterte po ay entitled sa kanyang karapatan sa human rights, sa Universal Declaration of Human Rights, and even po sa United Nations Convention on the Protection of Civil and Political Rights, dahil siya po ay akusado pa lang. Hindi pa naman po siya convicted, so pwede pong i-apply niya ang kanyang right for conditional or interim release from custody and detention of the International Criminal Court. That's number one. Nasa batayang karapatan po yan ni Pangulong Duterte, mga kababayan, at yan ay mahalagang sangkap sa pagkilala that the United Nations uh, International Convention on the Protection of Civil and Political Rights ay ginagarantiya po ang ganong proseso ng karapatan sa paghingi ng pansamantalang paglaya mula sa pagkakadetine niya sa I C C. Pangalawa, uh, sinabi din po ni Attorney uh, Nicholas Kaufman sa kanyang petisyon na inihain before the chamber of the I C C na si Pangulong Duterte ay uh, hindi naman po flight risk. Ibig sabihin po, bagamat siya ay papayagang mai-release, hindi naman siya tatakas. Uh, of course, given his age at uh, given his physical condition, hindi naman po siya ang tipo ng uh, tao o individual na sa kanyang kalagayan ay magtatago pa at uh, kanyang uh, lalabagin ang kondisyon ng bansa na pumayag na siya ay magkaroon ng uh, custodial uh, residence outside of the Philippines habang didinggin pa ang kanyang kaso. Ibig sabihin po, bago isubmit itong petition for interim release or conditional release ni Pangulong Duterte, may nakausap na po na gobyerno ang uh, legal team at malamang pati ang pamilya ni Pangulong Duterte, at uh, lumalabas na baka isa lang sa mga bansa sa Southeast Asia, no, na mayroon pong uh, membership sa I C C o uh, nagkakaroon ng uh, Rome Statute uh, recognition ang I C C as a Rome Statute member. At lumalabas ang isang bansa ay ang Malaysia. Lumalabas lang po ito, hindi naman po ito ang naisaad na pagpapahayag ni Attorney Kaufman. So hindi po flight risk si Pangulong Duterte. At sa kanyang kalagayan po ngayon, mahirap na ang magtago pa siya at lalabagin po niya ang uh, diplomatic uh, generosity ng isang bansa na magkokustodi sa kanya habang siya po ay hindi muna pababalikin sa Pilipinas, uh, dahil nandito po sa o nandyan sa Pilipinas ang mga akusasyon at ang mga akusado, o sorry, ang mga testigo na nag-aakusa sa kanya. So that is procedural preference na mas maganda kung outside of the Philippine territory muna or outside of the geographical scope ng teritoryo ng Pilipinas. So lumalabas nga po ang hint o idea na may possibility na ang Malaysia, which is an I C C affiliated country at uh, isa siya sa uh, member nation under the I C C Rome Statute, ay may possibility na pwedeng ito po ang maging custodial country kay Pangulong Duterte. At third, habang dinidinig po ang kaso ni Pangulong Duterte, hindi po required na siya ay maging physically present. Ito po ang sampal sa mukha ni Marcos at nila Romualdez at ng mga alipores nila. Hindi naman pala dapat si Pangulong Duterte ay ipinatapon, ipinadukot, ipinatapon papunta sa I C C detention sapagkat under the rules ng uh, Rome Statute, ang isang akusado ay mayroon pong karapatan at opsyon na hindi mo na i-remit o hindi mo na i-turn over sapagkat lalo na kung there is uh, no uh, condition of an imminent flight na magtatago siya o tatakas siya. Pwede palang hindi talaga physically nasa custody ng I C C detention facility si Pangulong Duterte kung hindi pinagtaksilan, ni Ginoong Marcos si Pangulong Duterte at ipinadukot at ipinatapon upang iligal na ipadetini doon sa I C C, mga kababayan. So it appears, sabi ni Attorney Kaufman, under the rules ng uh, I C C chamber and even under the rights protected sa mga akusado sa anumang mga kaso na sakop ng I C C at ng Rome Statute, the person accused does not require uh, for him or for her to be physically present during the ongoing trial. So, iyon po naging basis ng pag-submit ng petisyon na ito. Uh, mga kababayan, uh, kung kaya si Pangulong Duterte ay uh, pwede po magkaroon ng possibility of early release na hindi na po iintayin pa ang pag-convene ng pre-trial sa September twenty twenty-five. Okay? Pang-apat, sinabi po ni Attorney Kaufman, ang lead counsel ni Pangulong Duterte, na may possibility po na hindi na mag-file ng oposisyon ang uh, prosecution, yung mga piskal kung tawagin, sa I C C uh, on the ground na ito naman po ay meritorious petition. Ibig sabihin, naaayon po ito sa Rome Statute, naaayon po ito sa Universal Declaration of Human Rights, naaayon po ito sa tinatawag natin na uh, United Nations Convention on the Protection of Civil and Political Rights. So, malamang po ay uh, nagkaroon na ng uh, liaison work sina Attorney Kaufman kay uh, sa, sa grupo ng mga prosecutors, uh, bagamat si uh, uh, Chief Prosecutor ng I C C na si Kiram Khan ay uh, uh, on leave dahil sa kanyang kasong kinakaharap hinggil po sa sexual abuse or uh, sexual uh, related uh, case of complaint, no, harassment uh, ng isang staff niya, there are still the panel of prosecutors. At sinabi nga dito ni Attorney Kaufman na wala pong pagtutol initially. Hopefully, hindi po ito mamaniobra ng mga C P P, N P A, N D F, International Network Operators na itulak ang pagbigay ng oposisyon uh, laban sa petisyon for interim release ni Pangulong Duterte sapagkat pwede pong ito ay pagmumula ng delay. No, kasi ang uh, sinabi ni Attorney Kaufman, uh, as of the moment, the uh, prosecution panel uh, is hinting that they are not uh, going to file an opposition to this uh, petition or urgent motion uh, for interim release of former President Duterte. Ba maganda ito?
Iiyak nito ang mga komunistang teroristang C P P, N P A, N D F na atat na atat na may maipapakulong si Pangulong Duterte bagamat they cannot produce solid evidence kung ano talaga ang krimen nila sapagkat sinasabi nilang thirty thousand almost ang napatay o pinapatay ni Pangulong Duterte, kaya naging crimes against humanity ito, nag-induce ng mass murder daw si Pangulong Duterte, isamantalang forty-three lang ang kanilang na-produce na affidavit at mga testigo, at sa forty-three na ito, nineteen ay noong alkalde pa si Pangulong Duterte sa Davao City. Hindi pa siya bahagi ng pagiging pangulo ng bansa. So there is really a weak evidence and there is really a question of lack of jurisdiction. Pero ang lahat ng ito po, dahil ang Pilipinas, bagamat hindi nasakop ng I C C at hindi na tayo uh, bounded by the Rome Statute na siyang salalayan ng pagkakaroon, Doc Elmer sa Diang Abay, good, good, uh, good morning, good evening. Uh, ang Pilipinas po, hindi sakop ng I C C, technically and officially. Subalit, ang uh, gobyerno ni Marcos, ipinilit po ang tinatawag na uh, state-imposed rendition upang si Pangulong Duterte po ay matake into custody ng I C C. Kaya siya nasa Netherlands ngayon. Pero under the Rome Statute, na nakasaad po doon na ang isang akusado ay hindi pala mandatorily required na dapat physically present habang dinidinig po ang kaso. So yun po ay isang uh, protected right of an accused. At ginamit po yan sa petisyon. At mukhang iiyak nito si Kristina Conti, ang uh, representante ng C P P, N P A, N D F na nagmamarunong na as if alam na alam niya ang lahat ng proseso tungkol sa I C C at sa Rome Statute, eh hindi naman pala siya kinikilala, mga kababayan. O sana asap ka Eric, no, para sampal sa makapal na pagmumuka uh, nito nila Marcos at nila Romualdez at pati na po nila General Diwata. <laughs> Very clear paliwanag mo ka Eric. Thank you, Storm Rider at Jing Siguro. So there is an imminent and high possibility of an immediate conditional release favorable to Pangulong Duterte should the opposition uh, will not be submitted from the prosecution as earlier hinted out by Attorney Kaufman. No? Ipinaliwanag ni Attorney Kaufman na mukhang nagkaroon ng liaison work. Hindi na po ito uh, magkakaroon ng opposition. And we hope and pray that it will be that way, mga kababayan. Okay. Uh, pangala- pangalawang punto dito.
Uh, bagamat sinasabi that Pangulong Duterte can be released uh, on conditions na binanggit ko yung tatlo, uh, yung U N Universal Declaration of Human Rights, yung United Nations uh, International Convention on the Protection of Civil and Political Rights, yung uh, I C C Rome Statute granting uh, and allowing the right of the accused to avail of interim and conditional release for as long as there will be a custodial authority or custodial country uh, that will be uh, available para sa kanya, and mukhang available na. At ang pang-apat ay uh, mukhang hindi na po magtutuloy-tuloy pa ang uh, oposisyon ng prosecution. At ang panglima, hindi pala talaga mandatory required. Salamat Manong Eric, Roslyn Padrique. Hindi pala mandatorily required si Pangulong Duterte to be physically present. Kaya ito po dapat ang ginawa ni Torre at ni Marcos. Kung, kung talaga sila po ay hindi nagtaksil at hindi para sa political persecution at political demolition ng Duterte Political Group, mandatory din po sana yon sa Rome Statute na dapat ipiniresenta sana si Pangulong Duterte sa isang local court kung saan siya kinuha. I- ibig sabihin, kung Villamor Air Base, Pasay yan. At doon po sa local court kung sana ipiniresenta siya at ginamit ng tama ni Torre ang kanyang utak, subalit dahil siya ay robot lamang ni Marcos at nila Romualdez, dapat po nagkaroon kaagad ng petisyon for urgent interim release sa local court pa lang sa Pasay. Kasi yan pala ay allowed under the Rome Statute and under those circumstances na sinabi ko, under the United Nations Convention on the Protection of Civil and Political Rights, any accused, any person of any nation na sakop po ng United Nations, even hindi ka pa sakop ng U N, there is a universal protection for you to avail of your conditional liberty sakaling nagkaroon ka ng kaso o anumang legal problem sa isang international tribunal like the I C C, which was categorically and systematically denied of President Duterte due to the political envious and uh, uh, politically insecure na uri ng pamunuan ni Marcos. Eh ngayon, inihain ang opisyal na paggiit nitong mga karapatang sibil at politikal ni Pangulong Duterte that under the Rome Statute, a person accused, especially if the evidence prevailing are weak, cannot be compelled immediately to appear and become physically under custody of the I C C. Therefore, there is a high possibility that President Duterte will be released to a custodial country. Sige, okay na po tayo dyan para lamang po magkaroon ng reprieve o ng uh, uh, pagkakataon na makapahinga po si Pangulong Duterte mula sa pressure ng isang pagkakadetine. So he can be allowed to move around freely, although limited to a certain custodial authority country. For example, kung yan po ay uh, Malaysia, granting na Malaysia, kung Malaysia, di malapit-lapit na po yan sa Pilipinas. I think Malaysia uh, is only an hour and forty-five minutes or two hours maximum by plane, mga kababayan. Kaya maraming uh, salamat po dito sa magandang balita na ito that soon, without any further opposition from the prosecution panel, former President Rodrigo Duterte can be released uh, conditionally with a custodial country. At nagkakaroon po ngayon ng ideya na pwede pong ang custodial country na ito ay nasa Southeast Asia lang. At ang pagkakaalam ko po, ang Malaysia ay isa po sa mga custodial country na pwedeng i-avail ni Pangulong Duterte. Uh, bagamat ito ay malapit sa Pilipinas, at least ito po ay geographically outside of Philippine territory. So mas ma-access po ng mga kababayan niya at ng kanyang mga mahal sa buhay at ng kanyang pamilya si Pangulong Duterte. So he will become a temporary citizen custody of a custodial country. Yan po ang ibig sabihin yan. At ang makikipagbalitaktakan lamang po doon sa I C C ay hindi kailangan ang physical presence ni Pangulong Duterte. Ang makikipagbalitaktakan sa legal battle po, ang kanyang mga abogado lang. Yon ay allowed under the procedure of the I C C and even guaranteed under the I C C uh, Rome Statute Foundation. Ayun, klaro ha? Maraming salamat ha. At ito po ay naipaliwanag. So, malamang sa estimate po natin, by the way things are being decided on the motion and petition being submitted to the I C C by the lawyers of Pangulong Duterte, lumalabas po na baka within fifteen days to thirty days. So that means within July or within June ay pwede pong makalabas si Pangulong Duterte, granting that all the discussion points and conditions that I have laid down ay mangyayari. So tatlo po yung uh, positive affirmative, no? Una, yung karapatan niya sa United Nations Universal Declaration of Human Rights, yung karapatan po niya hinggil sa International Convention on the Protection of Civil and Political Rights. Pangatlo po, hindi na siya flight risk at sa kanyang uh, physical and age condition, hindi na po niya kakayaning magtago pa as a fugitive.
And hindi niya kakayaning labagin ang diplomatic generosity ng kanyang bansa. At pang-apat, hindi magkakaroon ng oposisyon ang prosecution at hayaan po ang prosesong karapatan niya na ma-enjoy ang temporary liberty as granted equivalent to a bail petition. O parang nagpiyansa po si Pangulong Duterte. Yan po ay allowed. Pero hindi lang siya muna makakabalik sa Pilipinas. But that is a better situation than being confined in the compound. Uh, mag-iisang daang araw na po, no? By June nineteen, it will be one hundred days of former President Duterte na illegal po na nakadetene. At dahil po dininay ni Marcos Junior at ng kanyang mga tauhan ang due process and fundamental right of the president, of the former president, na dapat na-avail pala niya itong conditional interim release na dapat sinabi niya sa judge sa Pilipinas pa lang, dito po sa Pasay Regional Trial Court, dapat ginawa yon na pinigilan pala yan ni General Diwata Torre. Siyempre, robot lang naman siya ni Marcos at ni Romualdez, hindi naman niya alam talaga ang tamang proseso ng pagpapatupad ng batas because he is not really for the rule of law but for the role of politicians na nagiging amo at financier niya, kaya hindi po nasunod itong fundamental na garantiya kay Pangulong Duterte na kung naipresenta sana siya sa isang local court sa Pasay for that matter, kay nandun man siya na hold at kinustody uh, doon sa Villamor Air Base, pwede po talagang iginiit ng kanyang legal team and even him personally na sabihin niya sa judge, I avail my right as granted by international conventions and the United Nations, including the Rome Statute, that I will be granted interim release prior to the submission of my personal custody subject to other procedures of the I C C. Yan pala ay allowed, mga kababayan. So kung hindi lang po uh, nag, talagang nagtaksil ng uh, lantaran at uh, napakalubhang pagtataksil, napakalaking bagay po sana na hindi na-deny si Pangulong Duterte ng halos isang daang araw na pag-suffer ng kanyang incarceration, persecution, which in the first place, hindi naman pala siya required to be physically in the custody of I C C kahit pa may nakabinbin na akusasyon laban sa kanya. Ayun.